Oh. Eh.
Sapul siya.
Tihaya siya. Jackpot. Ay. Wala yung ano ko.
<laughs> Natanggal yung...
Lusungin mo, Mar.
Sige.
Oh. Tamang video. Tamang video. Yan, nakapost.
Hindi ah. Kuya.
Sige. Yan, lulusungin po ng ating ano, pamangkin. Nakachamba kami ng hito dito. Tingnan mo nga kung may tali pa, Mar.
Tumalsik yung bala pa ya.
Ay, wala na.
Sa ulo eh.
Saan? Ang laki na pala eh. Jackpot tayo dito. Siguro na ano to ng baha na naiwan ng baha yan nung malakas na bagyo, no?
May butas ka di.
Dito, lagay mo dito, dito, Mar.
Galing siguro dyan niya.
Oh. Mga idol. Yun. Sulit.
Galing siguro dito.